May dalawang kumahul nga eh na vlogger for the views. Kilala din pala nila, boss. Ano naman yung dalawang tamuklong? Ay, hindi, hindi, hindi. Kasi nag-live ako kanina eh.
Para mag-viral yan.
Ano yun?
Yung dalawang
Wala naman shout out lang, di ba? Di ba, welcome naman dito. Pero make sure lang talaga na pag kumahol ka, tama yung kinahulan mo. Kasi di ba, baka mamaya eh, bawang mali ka talaga. <laughs> Kasi marami, hindi marami kasi dito talagang ano, kumakahol for the views.
Oh, April Fools pa naman ngayon.
Pero dapat kasi, hindi ko naman sinasabi talaga masarap yung tinda ko. Ang sa akin lang, ah, kung hindi mo feel, pwede ka naman hindi na bumalik, di ba? Hindi ka na umulit, hindi kakahol ka pa sa halagang one hundred pesos, naka ilang kanin ka na, nakalima yata, plus soft drinks, <laughs> tapos may unli sabaw pa. Pwede mo naman sa akin sabihin na kung natalo ka doon, diwata, wala na akong pamasahe, ibalik mo na lang yung, yung one hundred pesos ko, hindi ako nasarapan, di ba? Hindi kakahol ka pa sa social media for what? For the views? So yun lang naman sa lahat po ng mga vlogger na kumakahol dito. Sabihin mo sa akin, ah, ma- madali naman ako kausap. Kung one hundred pesos mo lang, tapos ang dami pang sinasabi, ang dami pang kahol, kahol ka ng kahol na hindi maganda yung kahol mo, baka makakagat ka pa, mahirap na. Sabi mo lang sa akin, babalik
Babalik mo na lang.
Mama, sino ba talaga masarap?
ko na lang, ha?
Yung pares o ikaw?
Sabi ko sa inyo, ako ang tikman nyo para malaman nyo talaga kung ano ang kasarap. Kasi yung pares ko ang tinitikman nyo lang lagi eh. Tapos sabihin hindi masarap. Ako naman ang tikman nyo ngayon kung gaano ako kasarap.
Yun nga naman, oo nga naman.
Diba? <laughs> So yun lang.
Banat na. So ano, ano, tanong na kayo habang nandito pa.
Hello?
Diwata, kilala niyo po ba si Tatay Nick Herap?
Hindi ho. Sino siya?
Uy, ang gwapo ni Kuya.
Ayaw ko ng bata kasi ang tatay mo. <laughs>
Ay, oy!
Ayaw ko ng bata. Gusto ko yung tatay ng bata.
Tanong ka na habang ano pa.
Hello, shout out. Ano pa? Wala nang tanong. Nako, para naman tayo may conference dito.
Uy, tanong na, bilis na kayo.
Diwata, sa bagong menu mo, ah, kamusta na?
Ayan, okay naman. Mabilis. Still nabinta naman talaga yung mga bagong menu natin katulad ng Pares Barbecue, Pares Limpo, at saka Pares Langgunisa. Ayan, okay naman. Maganda naman ang feedback. Marami pa rin ang nabili.
Diwata, patungkol doon sa parking, may mga negative comment doon, sabi na dapat ilibre mo na lang sa kanila yung parking.
Ay, okay, ganito. Yung mga nagrereklamo pala sa parking, sa totoo lang, wala tayong magagawa dyan. Kasi unang-una, hindi po ako may-ari nitong lugar na to. Pinapisto lang din po ako nang wala akong binabayaran na pinapisto lang po ako. So ngayon, hindi ako pwedeng makialam kung anong patakaran nila dito. Baka isa rin ako sa mapatalsik dito ng may-ari pag nakialam pa ako sa parking. Diba? Kasi ang laking, ang laking bagay na nga po yung tulong na nagawa dito sa akin na pinapisto ako nang wala kaming ano, wala kaming uh, usapan na regarding sa upa. Tapos pati pa yung patakaran nila sa parking, ipiprep pa na hindi ko alam na hindi naman akin, di ba? So hindi tayo pwede makialam dyan. Kung akin lang to, huwag kayo mag-alala. Dahil pag nakabili ako ng, nabili ko na tong lote na to, wala nang parking talaga. Kasi na, ang problema kasi ngayon talaga, naikipisto lang po tayo. Sana po maintindihan nyo ako. Naintindihan ko kayo pero sana maunawaan nyo rin naman ako. So yun lang.
Pero ang tanong, binibenta ba yung lote?
Ay, hindi ko alam. Wala pa rin naman akong planong bilhin. Wala pa akong pera. <laughs> Sa akin lang naman, if ever, di ba? Mm, yun lang naman. Oh, meron pa ba? At least para yung tanong, yung mga kasi, meron kasi talaga na umiiyak.
Ano?
Pero kung ako sa inyo, kung uh, twenty pesos lang naman yung parking kung nakamotor ka, casino lang yun, di ba?
Safe na.
Kaysa naman mag-parking ka sa labas, hindi ka safe, tapos mariker ka, matuwing ka pa, magkano ang tubos?
Pariker. Okay ka.
Sacrifice mo pa twenty pesos mo, di ba? Kung ako sa inyo, kung may twenty lang naman din ng kayo, sacrifice nyo na para masave kayo, di ba? Kasi yun nga, ulitin ko, hindi po ako may-ari ng lugar na to. Unang rason, pinapisto lang din po ako. So hindi tayo pwede makialam dyan na sagutin yung parking. Kasi ako na nga mismo, pinapisto na ako nang wala akong bayad. So yun lang, malinaw po sa inyo.
Diwata, yung mga vlogger na bumabanat sa'yo patungkol sa kusina mo.
Ay, wala akong, wala akong pakialam.
Oh, may malaki na.
Basta ako, ang sinasabi ko lang, may kusina na akong pinapagawa. At saka, lalagyan ko na ng pinto para wala na mapag-vlog dun sa loob. May privacy na ako. Kasi di ba, di ba ba kayo nagsawa? Dati kasi ganito, yung uh, kusina ko, nasa kalsada, open sa lahat. Ang dami yung hanas, ang dami yung kuda, ang dami yung kukak, mga palaka kayo. Kung ano naman sinasabi nyo. Ngayon naman, uh, gagawin ko naman ngayon, kaya ako nagpapagawa ng kitchen para may privacy naman ako. Yung hindi nyo makikita kung paano namin niluluto. Kasi di ba nagsawa na ba kayo doon sa ilang ilang buwan din ako nandiyan, nakikita nyo lahat, open ako. Di ba sabi ko open ako, nakikita nyo kung paano namin gawin. So ngayon naman siguro, it's time para magkaroon naman ng privacy. Kaya nga nagpagawa tayo ng kitchen, lalagyan ko ng, pin- ng pinto. So para yung authorized person nila yung pwedeng pumasok. So yun lang.
O sige na, ito, one, ano na lang, huling katanungan.
Ito, picture ka?
O sige.
Kaya picture na si ate.
Picture ka na para sumikat ka, maraming camera. Sino mas maganda? Ikaw pa rin? O, ikaw na.
Okay. Sige, ganito, sa huling katanungan, ano ang mensahe mo sa mga patuloy na humahatak sa'yo pababa, yung mga basher ng tinda mo?
Wala naman akong pakialam sa inyo kung hatakin niyo ako pababa. Basta sa akin lang talaga. Ang masasabi ko lang paulit-ulit, walang kasamaan na nagtagumpay sa kabutihan kahit kailanman. Tandaan niyo yan. Kasi alam ko naman sa sarili ko na wala akong ginagawang masama. Kayo meron. So yun lang.
Sabi nila, idol, may binabayaran ka ng vloggers.
Ay, wala po akong pambayad sa vlogger kaya hindi yan totoo. At sa mga vlogger na yun, wala akong kontak, hindi ko sila makakilala. Katulad sa inyo, ang dami nyo ngayon. Pumunta lang kayo dito, kilala ko ba kayo? Ultimo mga pangalan nyo, hindi ko nga alam. Hindi ko alam kung ano mga channel nyo. Hindi naman sa nag-ano ko, real talk tayo. So nakikilala ko na lang kayo minsan, ay vlogger pala yun kasi nakita ko na dito sa, minsan pag nag-scroll tayo ng cellphone. So all in all, hindi ko kayo kilala para magbayad ako. At saka pangalawa, wala akong anong pambayad sa mga vlogger. Ibayad ko na lang sa lalaki kasi may bayad ko pa sa vlogger. Masold pa ako. Charing.
Diwata, may komento ka ba pag uh, minaya-maya ka ng mga M M D dito or mga enforcer pa sa labas?
Ay dati, di ba, minaya-maya na nila ako.
Oo.
Pero itong lugar ko ngayon, wala na silang right kasi nasa private na po ako. Oo. Pero inaayos ko naman na dito lahat-lahat kung ano man yung mga papers na dapat. So, abangan nyo na lang. Gusto ko maging legal.
Lahat. Ayusin natin yan.
O siya, sige, imbitahin mo na lang sila sa bagong ah, pwesto mo.
Ayan, sa lahat po na gustong pumunta dito, dito sa Pasay City pa rin ang pisto natin. Ang location natin is uh, landmark natin, G S I S. Move ka lang ng konti malapit sa, sa gate ng G S I S. Dito pa rin ako makikita at matitikman sa Diokno Boulevard, Pasay.
Ikaw ba talaga yung titikman?
Pwede naman ako, kung ayaw mong tikman yung tinda ko, ako naman ang tikman mo. Kung natikman mo yung tinda ko, tapos gusto mo naman ako ang tikman mo, why not, di ba?
Baka naman busy ka.
<laughs>
Ha?
Baka naman busy ka.
Pwede naman mag-ano, pwede naman tayo mag-short time lang, mga thirty minutes.
Pwede.
Siguro naman, ano na yun, malaking oras na yon.
Pero ikaw nataya nun.
Ha?
Ikaw nataya.
Ay, hindi. Lugi naman ako. Mag maghati tayo.
Sofitel naman to.
<laughs>
Eh doon yung mga ma- mga bagong menu mo doon, ano na yung mga meron doon?
Ayan, mayroon nga ako, di ba? Sinabi ko na kanina, mayroon tayong uh, Pares Barbecue, may Limpo Barbecue, may Langgonesa Barbecue, di ba? Kakaibang mga menu ko. Ano pa?
Yung sikin, yung sikin.
Siyempre, hindi na mawawala yung chicken at saka yung Pares Bulalo. Hindi na mawawala yan. At siyempre yung kung saan ako nakilala, yung Diwata Pares Overload. Hindi na mawawala yan.
O,
Ah, uh, walang mababawas sa menu natin. Ang gagawin natin ngayon, magdadagdag na lang, magdadagdag tayo.
o sige.
Ah, picture na kuya.
Yeah, yeah, yeah. Isa pa ulit.
Pwede, pwede, pwede.
Hi, vlog!
Pwede, pwede, pwede.
O, ano pa?
Isang bagsak, isang bagsak naman.
Favorite line ni Diwata, sino ang marumi?
Yung, yun.
Ah, kayo. Ang marumi yung mga ugali nyo.
<laughs> Kayo pala eh.
Yun ang una nyong linisin.
Ah, yung tagline mo naman, yung sikat na tagline mo.
Ay, bawal na yun. Paulit-ulit na yun. Magbabayad lang kayo pag ganyan ang tinanong ko.
Okay lang yun.
Wala lang ganun. Ano pa? May tanong pa? Wala na.
Yung tagline mo lang daw kasi hindi namin naabutan.
Ay, wa.
May balak ka ba singilin kami?
Wag na yun. Magbabayad na kayo talaga pag inulit ko pa yon.
Eh, sa kanila yon, sa amin wala.
Okay.